Hoy mga tol, saan kayo babiyahe? Napakadami namin dito guys, mga driver ng truck oh. Tignan nyo, <laughs> ang angas. Wait lang, ito pa sa dulo, naglabas sila ng mga truck nila. What color violet na truck? Tapos may pula, may brown. Magre-racing-racing pa yata sila guys. Oops, <laughs> baka masagi mo ako dyan tropa. Ayun, oh, nagsialisa na sila, ang dami namin dito. Gusto ko rin kayo makasama guys. Mag-drive tayo ng truck at mag-deliver. <laughs> So nga pala, maglalabas din tayo ng truck katulad nila, no? Kasi marami kami ditong magtutropa. Kaya kung gusto mong sumama sa amin at mag-drive tayo pare-pareho ng truck, eh wag mo munang kalimutang i-like ang video. Teka, si tropa oh. Hoy, tropa, tara na ba? <laughs> Kaya kung nagawa mo nang mag-like at mag-subscribe, eh let's go! <laughs> Magdadrive tayo sama-sama ng truck ha. Kaso nga lang iniwan na ako ng mga kasama ko. Sana kapag kayo na yung kasama, wag niyo akong iwan guys ha. Sa mga nag-like ng video dyan. Pero wait lang, ano yun? Bakit naman ako pinapapunta doon? Teka lang, ops, ano bang meron dyan sa may kahon na yan? May makukuha ba ako dyan pera? <laughs> Check nga muna natin mga tropa. Ay, mag-i-spin. Oh, min. O sige, try natin. Meron ba? Oops, ano kayang mapapanalunan natin? Uy, ano yun? Flip points. What is that? <laughs> Para saan kaya yun? Hindi ko alam kung para saan yun, boy. Pero wait lang, pasok nga muna tayo dito sa may parang ano na yan, kahoy na bahay. Ano bang meron dyan? Baka may mga pagkain ditong babaunin natin ha. Ano yun guys? Pwede ba natin kunin to? Oops, mga oil. <laughs> Mga pang-ayos yata ng truck to guys. Tara, wag na tayong ano yan. Wag na natin galawin. Sundan na lang natin yung araw. Shortcut na lang ako dito. Ito, meron pa dito ang daily reward oh. Uy, nakakuha akong pera dun sa daily reward. Ayos! Teka, saan daw ako pinapapunta? Dito ba? Ba't ganun? Ang dilim-dilim na. Parang paggabi na yata guys. Wait lang, saan tayo maglalabas ng truck natin? Ah, eto. Dito pala tayo maglalabas ng truck. What? Ang gaganda naman ng mga truck guys. Kaso ang mamahal ng iba. Eto na lang gamitin natin. Yung libre. <laughs> Ayan pala yan oh. So, andito na nga pala yung truck na gagamitin natin. Kaso inabot na ako ng gabi. Siguro naman may ilaw tong truck na yan, no? Tara, sakay na tayo mga tropa. Ayun, nakalagay naman dyan yung mga pwede natin pindutin. Tara, simulan na natin bumiyahe kahit medyo madilim na. Oh, min, gabing-gabi na nga boy. Pwede ba buksan ng ilaw? May ilaw na ba to? Oh no, ito ata guys yon. <laughs> Malakas naman pala ang ilaw guys eh. Tara, bumiyahe na tayo mga tropa. Napakadilim, wala akong makita. <laughs> Ganito na nga lang yung view natin guys. Masyado kasing madilim eh kapag di natin binuksan yung ilaw. Yun, teka, saan tayo pupunta nito? Iniwan na kasi ako ng mga kasama ko. Yari. <laughs> Pero sige, pagpatuloy lang natin yung biyahe natin mga tropa at dahan-dahan lang, no. Ito may tulay. Dito yata tayo dadaan guys. Ano ba tong dinideliver natin? Di ko kasi alam kung ano laman nito eh. Ito na guys, oh, dumaan na ako sa may tulay na kahoy. Naku, ano nangyari kay pare? <laughs> Bakit nakabaliktad yung truck niya? Oy tropa, ayos ka lang. Nakabaliktad yung truck mo.
<laughs> Nakatagilid guys. Paano kaya natin tutulungan tong ano kapwa natin ano truck driver? Ops, tutulungan na kita tol. Itutulak natin yung ano mo, truck. Bakit gano'n? Ang hirap. Oops, nawala si tropa. San kaya ayun napunta? Buti na lang guys, hindi tayo nalalaglag. Siguro kapag na-shoot tayo dito sa may butas na to, eh pwedeng malaglag yung truck natin o tumabingi na katulad sa kanya. Kaya kailangan natin mag-ingat guys. Kaso teka, ano ba yan? Buwan ba yan? Nako, buwan yata yun mga tropa sa likod natin. Tara, dalian natin. Bumiyahe na tayo. Let's go. Tara, andar na guys. So yun mga tropa, nalaglag nga pala ako sa may taas no. Tignan nyo yung nangyari sa truck natin. Buti na lang eh may tubig dito boy. Yan, grabe guys, tignan nyo yung nangyari sa truck natin boy. <laughs> Oh man, nalaglag tayo sa ilog eh. Buti na lang guys, eh may tubig. Ay no, langoy nga tayo mga tropa. Pwede pa tayo sumisid boy. Grabe, iwan na nga muna natin yung truck na yun. Biyahe na lang ako mamayang umaga. Ang hirap kasi, ang dilim eh. So ayun, sa wakas, nagumaga na rin mga tropa. Grabe, may nakikita akong truck dun sa may dulo. Nakikita nyo din ba siya guys? Medyo malayo at ang sobrang liit na. Siguro makakapunta rin tayo dun, no? Pero bago yon, syempre, andito na rin ang mga tropa. Dito nga pala ako sa may taas, no? Umakyat ako sa may tuktok boy. Ayun, bumiyahe na sila. Sumama na tayo sa kanila guys. Dalian natin. <laughs> Baka mahuli tayo. Ayun, no, kulay blue na naman yung aking ano guys, truck. Let's go! <laughs> Sasama na ako sa kanila para sabay-sabay na aming babiyahe. Ops, mga tropa. <laughs> Nakatagilid na naman kayo ah. Ayun no, nakita nyo naman guys, tagilid na naman siya. Ayun yung problema sa truck na to eh. Ang bilis-bilis na lang tumagilid tapos babaksak na lang kung saan saan. Kaya ang gagawin natin siguro magdadahan-dahan lang muna tayo boy. Ayun no, katulad na lamang nito. Ang daming mga nakatagilid oh. <laughs> Ano kaya nangyari dito guys? Tumatagilid yung mga bus nila oh. I mean yung mga truck. Ay, kailangan natin maghanap ng ibang madadaanan. Nakaharang yata yung mga tropa natin. Teka lang, teka lang. Paano gagawin ko? Dito ako dadaan guys sa may ano, sa may grass. Dito tayo dadaan boy oh, sa may grass. Oops! Nako, bumalentong din ako. Ay, nakaharang kasi sila eh. Teka, ito yun. Pwede pala yun. Pwede pala tayong tumayo. <laughs> Oops! Bumalentong na naman ako mga tropa. Sapay, sapay, sapa. Tayo tayo ulit. Yun. Buti na lang guys, nakatayo na tayo. Andar na. <laughs> Grabe, nagkabalintungan yung mga ano ko dito. Kasama kong truck oh. Oops, <laughs> bumalentong na naman siya. Guro, iwan na natin yan. Kailangan na nating tumuloy sa biyahe natin mga tropa. Yun, oh, dadaan na naman kami dito sa may parang kahoy na tulay. Oops, grabe naman kasi yung suspension ng gamit natin na truck eh. Medyo maalog boy. Kaya minsan tumatagilid talaga. Oops, <laughs> muntik na si tropa guys. Ayun oh, muntik na si tropa. Kung tumaob yun, malalaglag siya dyan sa may ilog. Yari. Oh no. Ayun oh, may nalaglag na isa dun guys sa may tubig. <laughs> Baka matulad tayo sa kanya kaya magdadaan-daan lang muna tayo mga tropa. Susundan ko lang to. Ayun si pare oh, ang dami na namin guys. <laughs> Let's go. Hanggang sa, uy, Bumalentong yung isa guys. Ano kayang nangyari doon? Puntahan natin, puntahan natin. Nalusot siya sa may butas. Ano kayang nangyari kay pare? Pare? Nako, bumalentong siya guys. Andito niya yata siya sa may dulo. Pumasok sa sa may loob. <laughs> Umin. Ako, huwag kayong sumakay sa may truck ko. Sa akin yan eh. Bakit naman kayo nakikisakay? Ayun mga tropa, may kasakayan tayong isa. Ayun, no, may pasahero tayo boy oh. Let's go, let's go. Oops. Ayos kayo dyan, ayos kayo dyan. Babiyahin na ako mag-isa. Kailangan hindi tayo tumaob. Ayun ang pinakamisyon natin dito boy. Ops, pababa to mga tropa. Nako, ay na, pababa na. <laughs> Ano kayang mangyari dito sa may pinakadulo guys? Sana wag masyadong maraming mga lubak kasi tataob talaga tong ating truck. Yun, no? Wait lang, dito ba yung daan? Tama ba to? Mukhang tama naman yata yung dinadaanan namin, no? Liko tayo dyan guys. Oops, may mga lubak-lubak boy. Baka mamaya tumaob na naman tayo dyan. Eto, sa wakas, nakarating din tayo dito. <laughs> Sa may kabilang checkpoint. Teka nga lang, check natin dito guys. Baka may makuha tayong mga bonus. Wait lang, ano ba to? Ah, pwede tayo mag-spin. Uy, ito na, nag-spin na ako guys. Ano kaya makukuha natin boy? Oops, coins. Nakakuha tayo ng coins mga tropa. <laughs> Baka may pwede tayong i-claim. Ito, claim din natin to guys. Ito, meron dito tulugan no. Claim, claim. Oops. Ay, uy, nakuha natin guys. Ayos. Oy tropa, sasama ka na naman sa akin. Tara, sama ka sa biyahe ko, dali. Sumakay ka na sa may truck ko. Let's go. What? <laughs> Ayaw mong sumama. Ayun, nakasakay na pala siya guys. Ayun yung pasahero natin no. So, meron nga pala kaming dadaanan dito boy. Puro kahoy. Oh no. Kailangan siguro namin tong iwasan kasi baka tumaob na lang kami bigla. Ayun no. Oops, baka tumaob tayo guys. Kailangan dahan-dahan lang tayo at iwasan ng mga kahoy na yan boy. Ayun oh, diba? Naiwasan natin. <laughs> Hindi na tayo tataob niyan kapag naiiwasan natin. Let's go. Papasok tayo sa may tunnel. Oops, nangyari sa'yo tropa, ba't ka bumaba? Ayan guys, so nasa loob kami ng tunnel. Bubuksan ko muna yung ilaw ko. Yan, medyo madilim kasi dito eh. Yun oh, ayos. Teka, saan yung daan? Dito ba? Ako, dami na lang mga, mga puno ng kahoy. Uy, grabe, ang ganda dito. Nice one, merong falls. Teka lang, i-standby muna tayo dun mga tropa sa may falls. Parang ang sarap maligo dun ah. Kaya nga lang, park nga muna natin to saglit yung ating truck. Ang astig. <laughs> Ayun oh, may mga tubig-tubig dito. Uy, ang lamig ng tubig mga tropa. At saka napakalinaw. Uy, tara dito, maligo muna tayo sa may dagat. Dagat ba to? Parang lawa lang eh, pero may falls kasi. Tara, ligo tayo dito, dali. Uy, <laughs> huwag mo gamitin yung truck ko. Truck ko yan. Nako, ba't niya naman ginamit yung truck ko guys? Ay, pwede pala yun, manggagamit siya ng truck. <laughs> Uy, balik mo yan dito. Nako, tinakbo niya na guys yung truck natin. Kailangan natin yung bawiin. Nako guys, masyado siyang mabilis. Sigurado tataob naman yan eh kapag mabilis siya magpatakbo. Kaya maaanuan natin to, maaabutan pa natin yan siya. Bo guys, ayun oh. Uy, huminto siya dun ah. Siguro ito yung truck niya mga tropa. Ito, tumaob pala yung truck niya. Kaya pala nanggagamit siya ng truck. Teka nga lang, habulin natin guys. Ayun, medyo madilim na, di na tayo mapapansin yan. Ayun oh, Mukha siyang naghihintay dun, no? Yun, no? Ito na guys, maaabutan din natin yan boy. Kaso masyado siyang mabilis mga tropa. Oh no! Ito na guys, maaabutan ko na yung truck ko. Uy, bumalentong yung truck ko. <laughs> Pasaway talaga to eh. Tignan nyo guys oh. Nagkabalentungan na yung mga truck namin. Pasaway kasi itong tao na to eh. Ba't naman kasi kinuha yung truck ko? Oy, ba't mo kinuha yung truck ko? Pasaway. Nice. So yun mga tropa, grabe. Tignan nyo yung ginawa sa truck natin oh. Bumalentong, tas may isa pa dito. Oh min. Hintayin ko nga muna mag-umaga. Ang dilim masyado eh. Yun, grabe mga tropa. Tignan nyo, nagpalipas nga pala ako ng oras dito sa may truck. Eh, napabangon na pala natin yung truck natin. Kaso medyo hirap yata tayo, di tayo makakaakyat doon. Nako, bumalentong na naman. Nice. Dapat pala, di muna ako bumiyahe. Katayo muna natin ulit guys. Kailangan dito tayo sa medyo straight, no? Mahirap kasi pumunta doon eh. Yun, ayos. Tara tara, ikot ulit tayo mga tropa, papunta doon sa may dulo. At paangat na itong bundok. Yan, kaya naman yan truck. Sige. Kayang-kaya naman to boy. Nako, meron ako ditong ano, malaking kahoy na nadadaanan guys. Hindi ako makadaan kaya dito na lang ako sa may gilid boy. Ayan, sige, sa gilid lang tayo. Kasi mag-ingat lang, baka biglang tumabingi yung truck na naman. Eh no, tumatabingi-tabingi na naman yung truck natin mga tropa. Kapag nalaglag tayo, gugulong-gulong na naman to boy. <laughs> Oy, ang taas naman yan. Oops, oops, oops. Naku, bumalentong tayo. Oh no. Saan na tayo napunta? Grabe, di ko alam kung saan na to. Naku, na-stranded na yata tayo guys. Paano na yan? Guys, naipit na tayo boy. Hindi ko na alam kung paano makakaalis. Kumakamot-kamot lang yung gulong natin mga tropa. Pero di talaga tayo makaalis. Nalubog tayo. Teka, paano na to? Tara, pilitin mong umalis dyan tol. Atras mo, atras. Ayun, sa wakas, nakaakyat din tayo dun sa may bundok na yun mga tropa. Medyo mahirap yung dinaanan natin na yun ha. At nandito na nga tayo sa may parang kuweba. Saan kaya tayo patungo na ito boy? Basta sundan lang natin yung dadaanan natin. Puro bato-bato lang kasi guys, tsaka mga kahoy-kahoy. Ingat lang guys, baka tumaob na naman yung truck natin. Ang hirap bumangon, dalawa na lang yung pambangon natin guys. Kaya talagang dahan-dahan na lang yung gagawin ko dito. Ayan o. Oops, dahan-dahan lang tayo boy ha. Baka mamaya bumalentong na naman ako. Ito, tagalid na naman eh oh. Uy, teka lang, ano yan? Nasa checkpoint na naman tayo boy. Nice, checkpoint na naman tayo. <laughs> Teka nga lang, magpapahinga muna tayo saglit. Grabe yung mga dinaanan natin dun. <laughs> Puro lubak-lubak. Teka nga lang boy, baka may makuha tayo dito. Open ba to? Makukuha ko ba yan? Ala ko, makukuha ko eh. Baka may mga libre dito guys na pwede nating makuha. Ayun, nabuksan natin tong kahon. Tara, spin. Ano kayo makukuha natin dyan guys? Check natin. Oops. Coins na naman, fifteen pesos. Naku, ang konti naman nun, lugi. <laughs> Sige, sige, hayaan mo na. Tara, bumiyahe na tayo ulit mga tropa. Let's go, pagpatuloy natin tong biyahe ng truck guys. Naku mga tropa, na-stuck na ako dito. Tapos meron na ako isang truck driver doon na ano, uy, bumalentong, saan kaya nahulog yun? Eto pa si pare, oh. Oy, tulungan mo ako dito pare. Nice, <laughs> na-stuck ako dito.
Help me. Eto si tropa, bumababa-baba na siya. Baka matulungan niya tayo kaso nahihirapan kasi talaga yung aking truck eh. Naipit na talaga. So mga tropa, bumalik nga pala muna ako. Tignan nyo, meron yata ditong nakataob. Hoy men, anong nangyari sa'yo? Tumaob ka na naman. Oh, nakataob dito yung sasakyan guys. Kawawa naman to, sino kayang may-ari niyan boy? Bahala ka dyan, iiwan na kita. Dedire-diretso na ako. <laughs> Let's go mga tropa, alis na tayo dito. Oh man, what? Meron pala ditong ilog. Nako, may ilog. <laughs> Oh guys, buti na lang guys, lumulutang pa tayo sa tubig. <laughs> Oh man, grabe, nalaglag tayo sa ilog mga tropa. Ba't kasi ang bilis ng pagtapak ko dun sa may gasolina. Kaya eto ngayon, nakalubog tayo ngayon guys. <laughs> Buti na lang lumulutang tayo, no? Grabe, sayang naman. Luminga tayo sa ilalim ng truck natin mga tropa. Ay no, eto yung truck natin boy oh. Kitang kita natin yung ilalim. <laughs> Yung apat na gulong dito tapos dalawa sa may harap. Ako naman, nalaglag pa nga ako sa may ilog. May falls pa ron sa dulo. Tara, try nga natin pumunta dun sa may dulo mga tropa. Wala, hindi ko na to mapapaandar eh. Kung mapapaandar ko pa lang sana to eh, di mas maganda. Kaso mukhang ayaw na yata umandar mga tropa. Ay no, dumudulas na lang yung gulong ko. Naririnig nyo naman, di ba? Tara, pupunta na lang ako dun sa may falls. So eto guys, nasa may falls na ako. Grabe, ang sarap maligo dito. Ang lakas. Di ba umakit dyan? Uy, akit ako sa may taas ng falls mga tropa. Grabe, akit ako sa may pila. Tok-tok. Nakakita ko guys oh. Uy, ang sarap dito maligo. <laughs> Tara guys, sama kayo sa akin, maligo na lang tayo dito. Sama ang mga truck. At saka nga pala, eh, huwag niyong kalimutang i-like ang video ah. Tatalon ako dito sa likod ko. At mag-subscribe na rin kayo boy. Balikan natin yung truck natin sa baba. Let's go! Uy!